Hirap po paintindi sa inyo na mahal kayo ng parents ninyo kasi sa dami ng pagkukulang nila. Pero hiling ko lang sana, huwag nyo lang intindihin kung ano yung kulang nila. Tingnan nyo rin kung ano yung naibigay nila. Kasi kung titingnan nyo yung negative lang na meron sila, wala. Hindi sila papasa sa standard din nyo. Baka gusto nyo pa nga palitan yung magulang ninyo. Huwag nyo lang pong tingnan yung negative. Kasi kung masyado kayong focus sa negative, nawawala yung positive. Alam ko may kulang talaga sila, may pagkakamali sila, pero hiling ko, ito yung tandaan ninyo. Tao rin sila tulad ninyo. Bakit pag sila yung nagkamali, ang hirap niyong patawarin, pero ilang beses na ba kayong nagkamali na pinatawad nila kayo? Always remember that your parents love you. Yang iyak nyo ngayon, yung realization nyo yon, please dalhin nyo yan. Huwag nyo sanang kalimutan na may isang teacher na ang pangalan is Ibad na pinaiyak kayo at pinaalala sa inyo na mahalin nyo yung magulang ninyo. Yun lang yung hiling ko sa inyo. Magtapos man kayo o saan man kayo pumunta, huwag na huwag niyong kakalimutan ito. Mahalin nyo yung magulang ninyo. Kasi marirealize nyo na lang na tama yung sinasabi ng magulang ninyo kapag kayo na mismo yung naging magulang.